Itong taong to nagsasalita dahil sa pagmamahal niya sa bayan. Nagsasalita dahil, di ba kung buhay nga kaya nilang ibigay eh. Ano pa kaya itong magsalita sila doon sa katotohanan?
Ano naman masasabi ni Defensor dito? Na kasi galing sa kanya yung testigo.
Just wanted to backtrack a little bit. When you were talking about Attorney Espera, ang sabi mo, taga BJMP siya.
BJMP siya.
Ayan, sino tong Espera, Attorney Espera? Ito yung nag-notarize nung dokumento na pinanotarize ni Guteza. At pagkatapos noon, itinanggi niya, hindi daw siya pumirma, hindi daw siya ang nag-notarize noong dokumento na ipinasa ni Guteza na galit na galit si Pinky. Ay, peke yan, peke, peke. Di ba? Oh. So, pati nga yung pekery nga yung tawag niya doon sa tinatago daw ng Marines si Guteza. Talagang concern na concern siya rito kay Guteza. Eto naman, hinahabol niya yung notaryo. Ganyan-ganyan na si Lacson. Kaya dudang-duda na talaga ang taong bayan dito kay Lacson. O, taga BJMP daw. Ha? BJMP itong si itong notaryo na tinanggi. O anong connection? Ito po.
What were you trying to imply with that? Is there anything that you wanted to say about that?
Kasi nung initial, actually, to be honest, Pinky, it was a take off from our
Pinky! Pinky Webb ka, ano mo si Pinky Lacson? <laughs> Ah, sige, sige, diretso.
discussion. So, chinek ko kagad. Sabi ko, sino kaya tong notary? Na-check ko, Attorney Espera. At siya pala ay pumasa sa BJMP. Na, I mean, nagtatrabaho siya, siguro habang nag-aaral, nag-aral siya ng abogasya. So, 2021, pumasa siya ng bar.
Habang nagtatrabaho, you mean? Nag-aaral siya ng abogasya, okay.
Yes. Habang nagtatrabaho, nag-aaral siya ng law. And then eventually,
Ayan, okay. Nag-aaral siya pero nagtatrabaho siya sa BJMP. Habang nag-aabogasya siya. Oh. Anong connect?
nga, napasok siya dito sa law office na to na merong notarial service. Kaya nga ayoko rin naman siyang gipitin na para bang bakit nyo sinasabing hindi totoo yan? Kasi feeling ko may pressure sa kanya. 'Di ba? The BJMP is under DILG.
Yun. Kumonek na, di ba? Yung BJMP kung saan nagtatrabaho at may record si Espera ng kung saan siya nakatira. In short, kilala siya ng DILG. Okay? Kasi yung BJMP under ng DILG. Connect, di ba? Eh sino ang Secretary of DILG?
Yung kapatid ni Boying na si John Vic. Anong apelyido nila? Remulla. Alam na. <laughs> Na-connect niya na. Ah. Of course, 'di ba? Kahit kayo, nagtatrabaho kayo diyan, medyo matatakot ka pag pressure ka sa ibabaw. Itanggi mo yan, itanggi mo yan. Kaya nga anong gusto ni Marcoleta? Imbestigahan natin sa Senado kung totoong hindi siya ang pumirma. Guess who? Guess who? Kung sino ang pumigil. Sino ang pumigil na wag i-guess yung nagnotaryong abogado? None other than, your guess is as good as mine. <laughs> Si Pinky Lacson. 'Di ba? So ito, sinasabi mo, parang ginisa mo kami sa sarili na yung mantika. Sabi mo, peke, hindi mo pinirmahan yan. So, sige, papuntahin mo rito. Imbestigahan natin. Ayaw mong paimbestigahan. Yes, Pinky. Tapos ito pa lang ayaw mong paimbestigahan na nagsabing peke yung notaryo na hindi niya pinirmahan under kay sa ilalim ng DILG na ang secretary, ang head niyan, wala na. Alam na. Si John Vic, di ba? Okay.
At baka naman pinressure tong taong to. At saka, baka naman din simple yung tanong, pirma ba ba to? Eh kung sekretary lang nila yon or tao nila sa law office, eh baka naman talagang hindi niya pirma yon.
Ayun. Kasi alam nyo naman sa notaryo, di ba? Marami dyan gumagawa. Oh, alam natin yung mga nagpapanotaryo. Sekretary lang nila ang pumipirma dyan, tinatatakan lang yan. O, di ba? Tapos sekretary na lang. O, so pag tinanong, baka naman, tinanong, ikaw ba pumirma dyan? Hindi. Pero yung sekretary niya, may tatak yan eh. Di ba? O, so hindi kasi issue yung notaryo. Kasi pinapalaki lang nila. Ganito po ang style ng diversion. Yung maliit, palalakihin nila para yung malaki, lumiit. <laughs> Ang gulo mo, Coach Oli. Halimbawa, may issue tungkol sa confidential funds. Yung confidential funds ni VP Sara, ang issue dyan ay 150 million lang yung confidential funds na pinag-uusapan. So yung maliit, anong gagawin nila? Palalakihin nila. Para yung malaki, yung malaking ninakaw na trilyon sa ghost projects, mapaliit nila. So hindi nyo mapansin. Yun ang diversion. Exactly, ganyan ang ginagawa ng Dilaw. Ganyan ang ginagawa ni Bongbong na sinasakyan naman ng Dilaw. So, pag tiningnan mo, ay, impeach si Sara. Bakit? 150 million.
Hindi ko sinasabing totoo yun. Kasi nagamit naman yan sa tamang paraan. Pero let's assume, hindi. Nakulimbat. Ganun, let's go to worst. 150 million. Ang gusto nyong pag-usapan. Loko-loko kayo. Trillion na yung usapin ngayon eh. Maglalagay ka ng ombudsman dyan para imbestigahan yung Pharmally tsaka ito. Eh, itong nakawan, oh. Ang laki, trillion na. Ganyan. Mapapansin nyo naman sila eh. Yung maliit na notaryo, papalakihin nila. Papalakihin yung issue para yung malaking issue na ninanakaw ng mastermind na pinoprotektahan nila, lumiit. Anong issue natin ngayon? Hindi! Peke yung notaryo. Pambihira. Anong pakialam ng Pilipino kung peke yung notaryo? Eh, nag-testify na eh. So ano ibig sabihin? Ibig sabihin, inaamin na ni Guteza na yung nakasulat sa notaryo, ako mismo nagsabi, yun lang naman yung notaryo eh. So ano, halimbawa, peke yung notaryo. Magugutom ba tayo? Ba't tayo dyan nakafocus? Eh paano? Yung ghost project na trillion, ba't di natin pag-usapan? Di ba? Kasi yan, magugutom talaga tayo dyan. Pare-parehas tayo. At hindi lang tayo, hindi lang ikaw na nanonood, hindi lang ako. Yung pamilya mo at yung magiging apo mo, magbabayad ng utang dahil sa kinukurakot ng gobyernong ito. Tapos gusto niyong pag-usapan, notaryo. Animal.
Pero ang point ko, hindi dapat si Guteza ang biglang tinatarget nila.
Hindi dapat si Guteza at hindi kayo. Kasi posibleng imbestigahan din kayo. Sabi mo nga, welcome.
Sure. Hindi, ako, Alam mo sa akin, okay lang eh.
You welcome this.
Di ba? I'm a political figure, I can handle it. I mean, kaya ko silang labanan. Etong taong tong si Guteza, isang sundalo na nagsilbi sa bansa, isang marino, na hindi kumita. Lahat ng mga witness nila kumita eh.
Yung sabi ko, malinis si Guteza. Tapos, tinataya yung buhay niya. Tapos to si Pinky, ang pinag-iinitan si Guteza. Hindi niya habulin. Hindi lahat, all his effort, ibigay niya para habulin si Tambi. Kakainis eh, di ba?
Yung DPWH officials, billion-billion kumita. Yung mga contractors, billion-billion kumita.
Mismo.
Ito, sundalo nagsilbi sa bansa, nag-retire, nagtrabaho
Tapos ang focus, notaryo.
Sandali sa Coke, nakita ng oportunidad, nagtrabaho kay Zaldy Co. Ngayon, nung nagbabaha, nakita nila, at hindi lang siya, ha, yung grupo nila, ito pala yung mga perang binubuhat natin. Ito pala napupunta yung sinasabing ghost projects, flood control. Yung isang kasama niya, binaha eh. Alam ko yun dahil kinuwento niya yun sa akin a week before na-meet niya si Marcoleta, yung first meeting namin. So,
Yun. Di ba? So tingnan. Kaya naman, hindi ko talaga maintindihan Sino ba ang pinoproteksyonan nitong si Pinky? Kayo, sabihin nyo kung lagay nyo sa comment section, tingin nyo, sino ba ang pinagsisilbihan nito? Si Tambi? Si Bongbong? Taong bayan? Eh, tingnan mo yung sinabi niya, hanggang saan pa aabot ang panloloko? Grabihan na ang lokohan sa ghost projects. Tapos ang tatawagin mong panloloko ngayon eh, ang konteksto nito yung tungkol sa kung tinatago ng Marino etong si Guteza, eh hindi daw tinatago, <laughs> di ba? Alangan namang aminin sa'yo para ka namang hindi naging chief of police, pambihira naman ikaw, Lacson. Di ba? Ano, para ka namang walang kakwenta-kwentang uniform man, uniform person, di ba? So, ang issue niya ng panloloko, kung sino nagtatago kay Guteza instead na itong ghost projects. Well, we cannot blame the people. Kasi Lacson, halata ka. Sobra eh. Sobra yung pagka gigil. Gigil na gigil ka kay Guteza. Kulang na lang kurutin mo sa singit si Guteza pag nakita mo. Paluin ang puwet ni Guteza. Ganun ang <laughs> dati. Ganun ang datingan mo sa taong bayan. Sobrang gigil ka. Ha? Parang, ay, tinatalo ko ni si Guteza sa rampahan. <laughs> Dapat ako ang rarampa. Hindi siya. 'Di ba? Ganun eh. Ang labo mo, Lacson. Kayong magtsuhin. <laughs> Simula nang pumasok kayo at naposisyon kayo nitong si Tuta Sotto, talagang nagka-acheche-acheche na yung Senado. Nagka-leche-leche ang Senado. Ha? Ang layo lagi ng focus ninyo. Laging palayo sa ghost projects. Laging palayo sa mastermind.